Bumili ako neto para sa panglagay ito sa ilalim netong sasakyan mga dre, no, para pag inilip siya ng lifter, yung ganon, hindi siya direktang kakapit sa body. Kasi nga, alam niyo naman sa battery ng sasakyan mga dre, no? May nagsasabi na hindi na to kailangan. Yung iba naman sabi nila para sa safety, mas maganda kung meron kang ganito. So, bumili na rin ako mga dre, no? At ngayon, punta tayo sa ano, papalitan ng gulong. Pero hindi ako sa Tesla pupunta mga dre, no? Dito lang tayo sa tropa kay Edwin. Tingnan natin kung ano, kung magpapalit siya neto, kung okay sa kanya. Habang nagda-drive ako rito, napapangiti ako mga dre, no? Kasi puro digas na sasakyan yung nandito eh. Kasi nga yung talyer. Pagkatapos eh, andito tayo. Oh shoot, ang haba. Pa-change tire ba lahat to? Ang haba ng pila. Negative mga dre. Ang daming ano, ang daming pang tao. Siguro mga 10 yung nag-aantay. 10 o 12. So, dapat siguro mas maaga rito. Ang lalim ng ano na to, ng lubak. Oh shoot. Dito naman kasi pumesto to si ano, si Rogue. Magagasgasan ka dyan eh. May gasgas ka na nga oh. Wala pa namang camera yung ano. Wala pa namang camera yung sasakyan niya pag nagasgasan niya. Hindi katulad ng Tesla, ang daming camera. <coughs> Sa totoo lang mga dre, no, isa yun sa kinaganda ng Tesla na iwanan mo siya sa labas ng bahay, kahit papano, andun yung security, andun yung ano ba, parang yung kampante ka somehow na may bantay yung sasakyan mo, bukas yung mga camera mo, na kung may tumarantado man sa sasakyan mo, at least alam mo kung paano ginawa, kung sino, kasi nga minomonitor ng camera mo. 'Di ba? Talaga naman, no? Talagang ano, endorser ng Tesla eh. Ano lang mga dre, no? Habang tumatagal, mas lalo kong na-appreciate yung technology niya, kung anong meron siya na advantage, mga niya, advantageous dun sa mga owner. Except dun sa sinasabi nyo nga na kailangan mong i-charge. Ano naman tong ginagawa ng isa rito? Okay. <laughs> Nakaharang kasi sa gitna yung sasakyan niya. Eh, sumenyas, bumibili yata ng ano, ng parts ng ilaw.
Saturday morning mga Andre, no? Alas, ano oras ba? Alas 10 ng umaga. Sana ang gusto kong mangyari is magpapalit ako ng gulong bago ako mag part-time para nang sa ganun malinis ko tong sasakyan kasi nga isang linggo na tong nasa likod ng sasakyan ko mga Andre, no? Itong mga gulong na to. Eh, punong-puno naman ngayon. So, paano gagawin kung hindi, paano ba? Pakita ko sa inyo yung tread ng ating nabiling gulong mga Andre, no? Yan, oh. Makapal pa siya, maganda pa siya. Mahal din siya mga Andre, no? Pag bumili ka ng bago, abot din ng ano, ng mahigit 1,000. Eh, eto, nabili ko lang ng 350. Sabi nga niya mga Andre, no, nabanggit ko nung nakaraan na ano, sabi niya mga dalawang winter pa, pwede pa yan. Sabi ko, nako, aabutin sa akin ng mga ano yan, aabutin sa akin ng mga 4 na winter. Kasi nga, dito-dito lang naman ako eh. So, diyan muna siya. Kasi bibili nga akong basurahan, tumawag yung amo ko sa akin kahapon, anong isang araw pala, gabi na nga tumawag. Sabi niya, nasira yung gulong ng basurahan ko, pwede bang kunan mo ko ng basurahan? Sabi ko, boss, eh pwede mo nang order online yan eh. Pa-deliver mo sa bahay mo eh. Hindi, hindi ko sinabi yung mga Andre, no? Siyempre gagawin ko yun, di ba? Eh part-time yun eh. So, pupunta ako ngayon sa Home Depot. Ibig kong sabihin mga Andre, no, pag may mga pera, mayayaman na, kumbaga, alam niyo yun, hindi na sila mag-aaksaya na magpunta ng online, titingin kung anong bibilin nila, tapos order nila para, alam mo yun, yung trouble na gano'n, tapos magpipila pa sila ng mga saan i-deliver, credit card nila, no? Wala nang gano'n, ayaw nila yun mga Andre, no? Kaya, okay, utos ko na lang dito kay Romel, bayaran ko siyang 100 para bilihan ako nun, di ba? Kumbaga, nakatipid ako sa oras ko, at kumita si Romel. Galing, di ba? <laughs> Ito ang ating hinahanap. Pero baka may nabibiling gulong eh, no? Kasi nasira lang yung gulong eh. Pwede ko naman palitan eh. Anyway, okay na to. Ganito ba kalaki? Yung normal? Parang maliit to ah. Ilang liters? 240. Eto. Oh, may 360. So maliit to.
Hindi kasya sa sasakyan, kaya putulin ko na mga dre, no? Pinapagawa nila itong balkonahe nila. Ay, yung ano, yung deck. Okay. Na-deliver na natin yung basurahan nila. Pagkatapos nagpa-duplicate yan sila sa akin ng susi. Parang a few months ago. <laughs> Hindi, siguro mga 1.5 months ago nagpa-duplicate sila sa akin ng susi. Ngayon ko na lang idinaan mga dre, no? Tapos ito namang kahoy, yung binili kong kahoy, ayan yung gagawin kong hagdanan. So pinutol ko na siya para magkasya sa sasakyan. Pagkatapos siguro gagawin ko na lang siya bukas. Tinatamad pa ako mga dre, no? Pag ganyan trabaho, medyo matagal na trabaho, tinatamad ako, gusto ko yung madali ang trabaho ba. Para mas okay. Pintura, okay lang sa akin. Yung palit ng mga ilaw, yan. Gusto ko yung mga ganyan. Kasi madali lang yan eh, mga dre, no? Pag hagdan, medyo ano eh, medyo time consuming kasi magpuputol ka, magsusukat ka. Kaya gagawin ko na lang siya sa tamang panahon. Pag wala akong ano, pag walang ano, quick job, yung gano'n, walang quick part time. Shit. <laughs> Nagulat ako. Pag walang mabilis ang trabaho, gagawin ko siya. Yan. Ilang oras din yan mga dre, no? Yung hagdanan na yan. Siguro mga sabihin natin ano, 4 to 6 hours. So malaki-laking ano rin, malaki-laking pera din yan mga dre, no? Pang ano rin yan, pangkain sa labas. O kaya pampapalit ng gulong. O kaya pambili ng rim. Ah, hindi, kulang ang pambili ng rim syempre. Kulang ako ng kahoy na nabili. Okay, ginawan ko na ng pattern yung aking magiging stringer mga dre, no? Stringer of yun. Yan yung magiging stringer ng ating hagdanan. May pattern na ako. Susundan ko na lang yan dito sa kahoy na binili ko.
Ito na yung pinutol natin mga dre, no? Sukatin natin sa labas kung tatama ba siya. Okay. Hagdan mga dre, no? Yan. Yan na yung ano niya, outline niya. Ako yung gumawa mga dre, no? Nang sa ganun, kumbaga matansya ko yung lapad ng hagdan. Ano yung lapad? Yung pagdating dito mga dre, no? Kasi ayoko nang masyadong lalabas ako rito. Kumbaga, ang standard kasi dapat mga dre, no, malapad yung tapakan mo. Ito 5 inches lang to. Dapat yung karaniwan yan mga 8 inches. Tapos yung taas niya, I think dito nagmamatter talaga sa taas mga dre, no? Dapat hindi ka tataas ng 7.5. Yun yata yung standard. Eh eto nasa 8 to. Ngayon dahil bihira naman gamitin mga dre, no? Ganyan na lang yung gagawin ko. Kumbaga kahit mataas okay lang. Kasi hindi naman deck to eh. So yan yung hagdan natin. Yung lapad pala, ang sukat ko is 30 lang mga dre, no? So ang gagawin natin ngayon ay gagawin nating pattern itong ating hagdan. Ay, itong ating <laughs> pinutol pala mga dre, no? Ewan ko kung nakikita, pero yan na yung marka natin mga dre, no? I-cut ko na lang yan. Then magagawa ko na yung hagdan. Okay. Grocery time. Tagal-tagal tayong hindi nakapunta rito. Oh, ano sibuyas nila, oh. Special. Ito dati itong special na to, ano lang to eh. Sana yung maliit lang yung buto. <laughs> Special, no, Dre, no? Kunin ko lang nga to. Ayan, sige. Minsan lang to mga Dre. Ayan, ilan yan? 6. Gagawa ako ng carnivore bread. 3 ingredients lang daw yon. Hindi, 4 pala. Lagyan mo ng butter para may lasa. Tapos yung pwedeng chicharon baboy o kaya yung nilagang manok na tatadtarin mo. By the way, i-blender mga dre, no? Alin sa dalawa, no? Manok or baboy. Tapos itlog. Pagkatapos yung cream cheese. Susubukan ko mga dre, no? Kung anong lasa. <laughs> Parang hindi ako kumbinsido eh, pero let's see. Ba't 11 yung itlog dito? Mura lang to sa Walmart eh. Pero dahil nandito na ako kukuha mga dre, no? Sa Walmart ano lang to eh, parang 9 dito, 11.69. Bumili tayo ng siyam na steak yata yan mga dre, no? Tapos, yan, ang daming cheese eh, no? Napakadami. Sure, make it two, yeah.
Three?
Yeah, two. Yeah, not the eggs. I'll just carry this, yeah.
Yeah, two bags.
Buti, nakachempo ako ng sale, no? Kaya nakabili tayong marami-raming steak. Merong nag-ano sa akin, may nagsuggest sa akin na sa Costco daw mga dre, yung mga ano, malalaking bulto ng karne ng baka. Ikaw na yung maghihiwa, pero mas makakamura ka daw ron. Yun nga lang, syempre dapat alam mo kung anong cut yung makukuha mo dun sa bibilin mong mga bulto-bulto. Tatrabahuhin mo. Pero talagang makakatipid. Yung napamili kong steak, ilang piraso yan? Parang ano yata yan mga dre, no? Ay hindi, lahat na lang eh. Lahat ng total ng nag-grocery ko is 168. Akala ko aabot ng 200 eh. Wala palang tax pag pagkain mga dre, no? Kaya yun, hindi na tayo nag-tax. At I don't know, nakamura ba? Feeling ko nakamura ako eh. Kasi nga ano eh, naka-sale eh. Naka-sale daw. Ewan. Uwi na mga dre, no? Kasi magluluto pa tayo ng carnivore bread. Papakita ko sa inyo kung anong klase ang carnivore bread.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling?